Good morning, guys. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's video, guys, magtatahi si Pi Umilis ng mga trapal ba or lona. Ayan. May mapagawa po sa atin, kaya <clears throat> maaga po si Pi Umilis magtahi, guys, kasi mamaya production naman yung gagawin ni Pi Umilis. <clears throat> Ito, guys, oh. Medyo nahirapan ako, guys, kasi malaki to, oh, malapad. Dati yung nagagawa lang ako nito dati, pero ano lang, hindi masyadong malapad, hindi katulad nito, guys. Ayan, guys, samahan niyo ako at nang tayo magkapera today. <laughs> Magkapera tayo ngayong araw bukod sa production natin. <coughs> Maagang-maagang biyaya, guys. Ay. Maagang-maagang biyaya, kaya kinarir ko na to, guys. Kaya thank you, Lord. Excuse, guys. And guys, so ngayon tapos na, bali, idudugtong ko na lang dito isa. Sobrang lapad, guys, kaya medyo nahirapan ako. Ayan lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.